Lotlot nagsalita na hinggil sa relasyon ng anak na si Janine at Echo. Sa isang kamakailang panayam, nagsalita na si Lotlot de Leon tungkol sa relasyon nina Jericho Rosales at ng kanyang anak na si Janine Gutierrez. Ayon kay Lotlot, masaya siya para sa dalawa at walang dahilan para hindi sila suportahan. Inamin ng aktres na matagal na niyang kilala si Jericho at nakikita niyang mabuting tao ito. Dagdag pa niya, nakikita niyang masaya si Janine at iyon ang pinakamahalaga para sa kanya bilang isang ina. Sinabi rin ni Lotlot na mahalaga ang respeto at tiwala sa anumang relasyon, bagay na nakikita niya kina Janine at Jericho. Ayon sa kanya, hindi siya nakikialam sa love life ng kanyang anak hangga't ito ay nasa tamang direksyon. Ibinahagi rin ni Lotlot na proud siya kay Janine dahil marunong itong magdesisyon para sa sarili. Para kay Lotlot, deserve ni Janine ang kaligayahang natatagpuan niya ngayon. Pinuri rin niya si Jericho sa pagiging gentleman at sa maganda nitong pakikitungo sa kanilang pamilya. Sa huli, sinabi ni Lotlot na handa siyang suportahan ang relasyon ng dalawa hangga't nagmamahalan at nagrerespetuhan sila.